by the Department of Justice. So far, we have five cases right now which are undergoing preliminary investigation. And uh, if, also, if only to add, earlier there was a question by uh, Senator Erwin Tulfo as to what can be done to prevent the departure of uh, prospective uh, respondents who are charged or involved in the flood control projects. We can apply during the course of the preliminary investigation for a provisional uh, precautionary hold departure order with the courts to prevent them from uh, leaving the country during the course of the investigation. Now, going back to the cases, uh, Mister Chair, the five cases are going to start preliminary investigation today, and uh, we hope to be able to finish the results of the investigation by mid of December. In the process also are cases which are being evaluated. Um, we have about six or seven cases which are being evaluated now.
So,
This does not include only uh, D P W H officials, but also proponents.
so ma- marami hong lumalabas na bagong impormasyon, no? Tama po.
Marami pong lumalabas, Mister Chair.
But we're talking about the information you have already. Kasi nagsimula po itong hearing, nakadalawang buwan na po siguro. You also started your investigation, si I C I, more than a month na rin po sila. Are you saying na yung unang paglabas po ninyo ng mga charges ay December pa? December pa po ito?
It most likely will be, sir. And if I may be allowed to explain. Ang dahilan po niyan, eh, dahil sa totoo po na nagsimula yung investigation dito, marami po mga pangalan na binanggit.
Sige po.
Pero hindi naman po nangangahulugan na dahil ito yung may mga pangalan na nabanggit dito, whether they are D P W H officials or uh, members of Congress, automatically we can charge them. We have to be able to get evidence and gather evidence that we can sustain hanggang makarating po ng husgado. Kaya nga po yung proseso ng pakikipag-usap sa mga testigo ay patuloy po namin ginagawa. And there are developments which come up every time we talk to them. But there is also a requirement in the law which says that kahit na meron testigo na lumantad, kailangan po kayang i-corroborate, no? Meron pong magsusuporta, hindi lamang po yung sinabi ng taong yon. Kaya ang nagiging uh, dahilan kung bakit tayo naaantala is because hinahanap po natin yung corroboration para doon sa mga tao na nagbibigay ng kanilang salaysay sa Department of Justice.
Tama naman po yan na kailangan po maghanap talaga ng corroborating evidence. No? But um, alam niyo naman po na in the next few weekends, may mga rallies po calling for further action or action on the part of the executive pagdating po dito sa mga, dito po sa nangyayaring investigasyon. Alam niyo naman po yan, di ba?
We are aware of that, Mister Chair. <clears throat> However, we stand by the position that we cannot sacrifice the quality of the cases for expediency.
Agree. Opo. So, uh, the last time we had a hearing here, yung nabanggit po was sixty days. Uh, sixty days is, I think, this week. Ngayon po, you're saying kailangan ng isa pang buwan.
Sir, yung binabanggit mong sixty days noon, eh sixty days po from the inception of the preliminary investigation. Yun po ang takdang panahon na ibinigay sa amin. Yung pag-gather po ng ebidensya, pag-build up po ng kaso, ay hindi po sakop noong sixty days na sinasabi natin.
Okay.
So, ang kung tutuusin po, ah, ngayong hapon, magsisimula po yung pagdinig ng limang kaso na, na, na final ng Department of Justice at bumibilang na po, tumatakbo na po yung sixty days niyan. Kaya sinasabi po natin na by first week or probably the second week of December, we will or we may have resolutions already to these cases.
Opo. Napansin niyo po parang malungkot.
Senator Bam, kindly wrap up.
Just to wrap up, opo. Um,
Yeah, you can have additional two minutes if you want.
I'm wrapping up, uh, Mister Chairman.
All right, thank you.
Siguro po napansin po ninyo na malungkot ang uh, Christmas ng mga tao, no? Mahirap po magkaroon ng Christmas spirit ngayon. Tuloy-tuloy yung mga bagyo, mga typhoon, mga sakuna. Of course, our, maybe in the second round, we can talk to our friends from Cebu. Um, pero yung isa lang hinahanap po ng tao, hustisya. No? So, we will hold you to that, um, Prosecutor General, that there will be a resolution to these cases by the middle of December. Tama po, no?
Yes, Mister Chair, titiyakin, titiyakin po namin na itong mga kaso na to ay maresolba at yung ibang kaso pa po na patuloy na iniimbestigahan ay maisasampa at maire-refer na rin sa Office of the Ombudsman.
Alright, maraming salamat. Before the end of the year.
Before the end of the year, Mister Chair.
Alright, maraming salamat, sir. Maraming salamat, Mister Chairman.
Thank you. We'll have a thirty-minute uh, lunch break after Senator Sherwin Gatchalian. We'll be back at, uh, so anyway, thirty-minute uh, lunch break after Senator Sherwin.
Thank you. Thank you, uh, Mister Chairman.
Thank you.
Maraming salamat po. Mister Chairman, I'll start to start off with uh, itong um, uh, excuse letter ni Mister Zaldy Co at uh, kanina pa ho nababanggit yung kanyang pangalan. Uh, dito po sa kanyang excuse letter, meron ho siyang pinadalang medical records uh, na sinasabi niya na hindi siya makakadalo ho dito dahil may uh, meron siyang karamdaman. Pero nung tinignan ko po itong uh, pinadala niyang uh, uh, medical records, unang-una po, uh, this is dated January twenty-three, twenty twenty-five. No, so outdated na ho to. And then pangalawa ho, I consulted our um, Senate doctor at uh, ang unang sabi niya rin sa akin o sa amin, sa team ho namin, ay outdated na rin ho itong uh, medical records. At pangalawa, uh, based sa kanyang pa-analysis, wala ho ditong nakasulat na karamdaman na hindi ho, pwe- na may, wala ho nakasulat na karamdaman na nagsasabing hindi siya ho pwedeng dumalo ho dito.
Um, at pangalawa, itong medical records niya ho, nakasulat ho dito, eh dinischarge siya. Hindi naman ho siya inilagay sa ospital. At ah, nagpadala rin ho si ah, Mister Zaldy Co ho ng ah, appointments. So sa kanyang supposedly uh, appointment sa Massachusetts General Hospital, this is dated September twenty-two, twenty twenty-five. So ano na ho ngayon, uh, November fourteen, no? So almost uh, two months na po ang nakaraan. So in other words, um, Mister Chairman, hindi ho katanggap-tanggap itong uh, excuse letter ni Mister Zaldy Co at hindi ho ni ito ah, para sa akin, hindi ho ito katanggap-tanggap na gamitin na hindi ho siya pwedeng dumalo dito sa ating pagdinig. So I would like to make a conditional motion, uh, Mister Chairman. Conditional dahil depende ho kung magkakaroon pa tayo ng hearing, depende sa usapan ho ng ating mga senador, na kung magkakaroon ho tayong isa pang hearing, mag-issue ng subpoena ah, para po puwersahin ho siya pumunta ho dito. And the next move, kung hindi pa rin ho siya pumunta, mag-issue na ho ng contempt. No? Yeah. So, uh, so I'll, I would like to make that uh, conditional. Conditional lang ho to, Mister Chairman, subject to uh, the discussions uh, among the senators and, of course, the decision of the uh, Blue Ribbon Committee. So I'd like to start off with that, Mister Chairman.
Same treatment, ganun din po ang gagawin natin sa mga inimbita natin na hindi dumalo. Susunod, papadala natin sila ng subpoena tulad yung sina uh, Pacana, the Regional Director, pinaimbita ni Senator J B, and, and all the others na hindi sumipot uh, in today's hearing. So, please proceed.
Thank you. Thank you, Mister Chairman. Uh, Mister Chairman, ang sunod kong tanong ho eh, uh, kadugtong ng tinanong ni Senator Bam Aquino, and this is in relation to the R D C endorsement na pinapakinggan ko ho kanina si uh, Usec uh, Bisnar. And uh, base ho kasi sa datos na naku- nakita ho namin galing po ito sa uh, DepDev na ang baba po kasing ang batting average ng mga N- R D C endorsed projects na nakakapasok po sa N E P at nakakapasok rin sa G A A, only less than thirty-five percent ang nakakapasok. So kahit anong meeting ho ng R D C, kahit ano pong lapit ng mga L G Us ho doon, ah, ang nangyayari ho, dahil nga, siyempre laban-laban rin sa mga projects, di ba? Agawan rin ho yan ng buong bansa. Eh. Naintindihan ko naman dahil um, yung mga regions, they're competing with other regions for funds, no? Ah, so hindi ho nakakapasok ang lahat. Pero we also want to avoid yung mga nangyayari ngayon na kung saan may mga projects na hindi po coordinated with the D P W H or hindi po coordinated, most especially with the L G Us. Dahil yung mga, sa mga uh, naririnig ko sa news, uh, actually narinig ko to kay Secretary Vince sa one of his interviews, na mara, even yung mga L G Us hindi alam na mayroong multi-billion projects na ginagawa ho sa kanilang lugar. A case in point there will be the Mindoro Flood Control Project, no, yung sa Oriental Mindoro. So maraming mga cases ngayon na yung mga projects ay bigla nilang sumusulpot sa kanilang lugar, pero hindi ho alam ng mga L G Us. So I want to ask the, the D P W H dahil uh, marami rin kasi tayong mga L G Us, no, na lumalapit po sa kanilang congressman, lumalapit po sa, dito sa Senate. Uh, what is now the reform that the D P W H have undertaken para po ma-avoid na rin ho natin itong mga uncoordinated projects with the D P W H itself and uncoordinated projects with the L G Us? Meron ba ho kayong reform na ginawa o meron ba ho kayong suggestion para hindi na ho ito uh, maulit? Kasi importante ho ma-coordinate eh. No? Lalo na, like for example, I, I heard doon sa interview po sa Quezon City, meron silang sariling uh, master plan for drainage system pero hindi naman coordinated yung kanilang flood control. So ano po ang may internal reform ba ho kayong ginawa para hindi na ho mangyari itong uncoordinated projects? At ano po ang uh, pwede niyong isuggest sa mga uh, sa Senate or sa Congress para hindi na ho maiwasan na ho yung mga ganitong um, issue?
Uh, Mister Chair, uh, what I heard from the Secretary uh, is uh, aagahan po yung preparation for the twenty twenty-seven uh, uh, budget ng uh, D P W H. And uh, before doing so, magsaset po ng certain parameters uh, para po uh, dadaan po dito sa parameters na ito yung bawat uh, proyekto na ilalagay po sa uh, N E P. Uh, kasama na po dyan yung coordination po with uh, the L G Us at yung uh, inclusion po ng uh, recommendations from the R D Cs at saka po yung uh, base po sa master plan among others, uh, Your Honor.
Balikan ko lang yung sinabi kanina ni Engineer Alcantara. Kapag nagsasubmit kayo para sa N E P, di ba? Sinong, sinong kausap nyo?
Yes, Mister Chair.
Mga congressmen ng, ng, uh, ng probinsya, ng First Bulacan?
Hindi po. Ah, bali po, doon po, yung pong sir na thirty percent na tinatawag po namin L I P or Local Infra Projects po.
Saan nanggagaling yung listahan nyo? Yeah, local infrastructure.
Ah, minsan po, yun po yung mga request ng barangay captain, mayors, minsan po request nila sa congressman na pag po gumagawa na po kami ng listing, ah, nagtatanong din po ka- kami kasi L I P po yun, ah, Mister Chair.
Yes, pero hindi dumaan sa L G C, sa local government uh, councils, hindi. Hindi na process.
Ah, I think ah, hindi po. Sa R D C na po, sa regional office po kami, din sila po region po, sa R D C po pinapasa, Your Honor.
So, dumaan pa rin siya sa sa preparation phase, meaning from municipal, city, provincial, all the way to R D C.
Yes po, R D C po.
R D C kayo kumukuha.
Yes po. No- normally po yung request, yung request po nanggagaling po sa inyo.
Eh bakit puro flood control?
Hindi po, ah, Your Honor, doon po sa allocable na sinasabi yung wishlist na pinaprepare namin, seventy thirty po yun. Ah, thirty percent yung local infra, seventy po contains zero one and zero two as ah, explained nga po ni Usec Bernardo, Your Honor.
Yeah, kasi kung galing sa R D C, wala kaming problema eh. Dumaan niya sa proseso ng preparation, di ba? Planning.
Yes po.
Pero it seems na pag nag-implement, wala eh, walang, walang saysay.
Sir, as I recall po, ah, itong nakaraan po, doon po sa mga nadagdag na mga flood controls, actually we seek the uh, approval of the uh, Provincial Development Council. Uh, pinapirma po namin yun, uh, sina- uh, sinubmit po namin yun. As I recall, uh, sinubmit po kay Governor Daniel along with the members of the uh, Provi- P D C, nandiyan po yung uh, representative ng L M P, uh, A B C, ganun po yung mga members po nila. Ah, yung wala po doon sa R D C, nire-request din naman po namin sa, sa P D C. Minsan po, Municipal ah, Council naman po yung pinagre-requestan po.
Thank you, Senator Win.
Pero, uh, Engineer Alcantara, yung, yung mga projects na uh, lumalabas ngayon, ang claim ng mga L G Us, hindi nila alam eh. So, ibig sabihin, hindi alam ng sanggunian to, hindi alam ng whether, whether provincial, whether municipal. Ang nare- nakikita namin sa media, sinasabi nila, hindi nila alam itong mga projects na ito. So, kung dumaan to sa kanila, quote-unquote, uh, dapat alam nila ito, lalo na kung sanggunian.
Ah, actually po, ah, sa case po ng Bulacan First, ang pagkakatanda ko po, ah, sa P D C ko po ni-request yun, Your Honor. Yung mga ah, lumabas po na hindi sa ah, wishlist, ah, Your Honor. Ang pagkakatanda ko po, Your Honor po.
Hindi, I- P- P D C ba ang nag- nag-request sa iyo?
Hindi po, kami po, eh, kasi po nung ano po, ah, pag bago po ma-release yung S A R O, may requirements po ang department at that time. I think, opo, wala po. Ah, re- required po kami ng department to submit the ah,